Kasundo, no? So ngayong araw na to pupunta tayo ng Green Hills, no? Sa may Gloria Maris.
Oh my God!
So dahil araw ngayon ng sinasabi nilang Chinese New Year, no? January 28. So may konting pagtitipon yung mga boss ko, no? Sa bahay nila. At syempre hindi maiwasan yung may handaan, no? Kaya pipick upin natin yung order nila sa Gloria Maris, no? <clears throat> So tara, let's go! Hello mga kasundo, no? So nandito na nga tayo, no, sa may kahabaan ng Pasig Boulevard, no? So pupunta tayo ngayon ng Gloria Maris, no, sa may Green Hills, San Juan, no? <clears throat> At saka yun na nga, dahil araw ng Chinese New Year, no? So pipick upin natin yung food na pina-order ng boss ko, no? Pina-reserve. Take out yun guys, kaya samahan nyo ako guys at puntahan natin yung restaurant, no? <clears throat> Kaya pala may pakain sa office yung aming pinaka big boss, no? Yung daddy ng boss namin. May pakain siya, no? So meron tayo doon na iniwan sa guard. So dadaan natin mamaya dahil nag-chat yung secretary na may KFC, no? Na para sa akin. So dadaan natin mamaya, no? Para naman maiuwi natin sa bahay. Syempre sayang yun naman. Kahit sabihin natin 2 piece chicken yun, sigurado yun. Kasi last year 2 piece chicken din eh. So kailangan natin puntahan, no? So banayad lang naman yung traffic ngayon dahil medyo maaga-aga pa naman at hindi pa masyadong labasan ng mga empleyado, no. So hindi pa ganon ka traffic dahil oras ng alas 4:45, no. So hindi pa ganon ka traffic mga kasundo, no. Pa-like and share na lang mga kasundo, no, yung ating videos, no. At pa-comment na lang sa ating YouTube channel Kasundo Motovlog. And pag nagustuhan nyo mga kasundo yung aking video, no, pa-subscribe na lang and follow na lang, no, yung ating YouTube channel Kasundo Motovlog. Thank you sa mga supporters ko, no, sa mga nanonood ng aking video na ina-upload dito sa aking YouTube channel, no, para updated kayo lagi, no, sa aking gagawing pag-upload ng aking mga videos sa aking pagta-travel dito sa buong Metro Manila, no. So ayan na nga, paakyat na nga tayo sa flyover ng Meralco Avenue, no, dito sa Pasig. Makikita nyo naman mga kasundo at walang masyado pang sasakyan, no. So titingnan natin yung pagbaba dito sa tulay na to. Dahil yung dulo na niyan papunta na ng ano, no, Antipolo, Rizal, no. So malamang sa malamang nandyan yung traffic. Ayun, buti na lang wala. Ayan, no.
So alam nyo ba mga kasundo, no, yung mga <clears throat> nanlilimos or nagbibenta ng sampagita sa kalye, no? Dapat ito yung sinasaway, no, ng mga kapulisan natin or yung mga nasa LGU, no? Kasi unang-una, ang babata pa nila, no, nasa kalye na. Pangalawa, hinahayaan ng magulang na maghanap buhay yung mga bata, no? Katulad niya, no? Yan ang mga magulang. Ginagawa nila nga panghanap buhay yung mga anak nila na sana nag-aaral pa at wala pa sa lansangan, no? At napakadelikado dahil yun na nga, maraming sasakyan, no? Tapos yung anak mo, no, ginawa mong magbebenta, maglilimos. So talagang bawal dapat yan sa kalye yung mga bata, no? Pero talagang iwan ko ba, bakit hindi pinagbabawal ng city, no? Katulad nito, meron ditong naglilimos sa mga Pasig City. Dapat LGU ng Pasig City yung sumuway, no? Sasaway nila, pagbawalan nila na bawal ang mga bata sa kalye dahil mamaya masagasaan, di ba? At yung mga magulang dapat, yun ang huhulihin, no? Kasi pinapayagan nilang magbenta, maglimos, manghingi, no? Masakit lang isipin na hindi naman masama, pero yun bagang kabata-bata pa, no, tinuturuan mo ng yun, maghanap buhay. Bakit kaya, no, may ganun, no? Siguro naman eh wala lang may nagsusupply sa kanila or walang maghanap buhay talagang marangal na tatrabaho, no? Sana masolusyonan ng gobyerno natin, no, or ng LGU na wala nang manglilimos sa kalsada, bawal na, no?
Ito ang mahirap sa buong mundo, no? Yung may naglilimos na dapat eh yung gobyerno na dapat, no, ang umaksyon o umayos ng kalagayan ng mga ganitong tao na wala silang permanenteng hanap buhay, no? Bibigyan ng hanap buhay ng gobyerno. Yung wala mga tahanan, bibigyan ng tahanan ng gobyerno at trabaho, no? At syempre, pag may trabaho sila, makabayad sila ng monthly doon sa bahay na ibinigay ng gobyerno, no? Napakasimple, no? Na gawin dapat ng gobyerno yung gano'n na project, no? Para at least wala ka nang makikitang nanlilimos sa kalsada, wala ka nang nakikitang homeless, no? O walang bahay, no? Na natutulog sa kalsada, sa kalye, sa ilalim ng tulay. Lahat may bahay. Lahat may trabaho, no? Paano naman kasi, no, mga kasundo? Bibigyan mo ng trabaho, ng bahay. Doon mo itatapon sa malayong lugar, no? Tapos, may bahay nga sila doon. Ang tanong, anong kakainin nila doon? Ano ang kikita, hanap buhay nila doon? Eh, wala namang hanap buhay doon sa pinalipatan mo sa kanilang bahay, no? Siyempre, gagawin, babalik dito sa Manila kasi nandito yung hanap buhay. So, kung bibigyan mo ng bahay doon at bibigyan mo doon ng trabaho, no? Eh di, tapos ang problema, di ba? Hindi na aalis doon yung tao, may hanap buhay na ron. Kaya talagang mindset ba, no? Na once nagbigay ka ng pabahay, bibigyan mo sila ng trabaho doon. Di ba? Kayang-kaya naman ng gobyerno yan eh. <clears throat> Kaso ang problema, talagang wala eh. Isipin mo man eh, talagang mahirap isipin na bakit ganun, no? Ang tatalino naman ng mga tao na nasa gobyerno. Pero bakit hindi nila mabigyan ng trabaho ang mga mahihirap, no? Siyempre, pag may trabaho, di ba, makapagbayad sila ng bahay na ibinigay ng gobyerno, di ba? Hindi na sila magnakaw, hindi sila mamalimos, no? Ay nako, thank you guys. Mindset ba? For watching, bye. Grabe ang traffic dito sa may Robinson Galleria guys. Dito, pakita ko sa inyo, yan oh. Robinson Galleria. Ayan oh. Yung pinakamalaking Robinson dito sa Pasig, Mandaluyong, no? Sa may EDSA. Oh, yan oh, traffic oh. Sige, bye. Nga guys, no, nandito na nga tayo sa Gloria Maris. So tingnan natin, tanong natin guard kung meron na. Gloria Maris. Take out, take out. Ito na nga guys. Take out, take out. Take out guys, oh. Wow. Grabe oh, daming order oh. Sus, grabing order. So ayun na nga guys, no. Naka-ready na yung mga mesa oh. Dito sa may Gloria, ano no, Gloria Maris, no, may Green Hills. So ito yung order ng mga online, no. So hanapin natin yung ating in-order at i-take out natin pa uwi, no. Yun, no. Grabe yung mga order guys. Busy-busy ngayon yung restaurant, no. Dahil araw ng Chinese New Year.
Kasi wala pa kasi ako, sir. Okay. Hanapin lang Okay.
So grabe yung mga order na online, no. Nakapila, pila, pila. So yun, no. Grabe. Sarap kasi ng mga ulam dito guys, yun, no.
Pangalan nito? Jennifer.
So pila-pila yung mga order, no. Grabe.
Hindi ma'am, agad lang po kayo. Sir Jennifer? Yung sukli. Yung OR na sa'yo na po. Sir, wait lang po ah. Sa'yo na yung OR, sir. Ay, naiwan mo din? 180 po yung sukli.
Kunin ko lang yung ito sa'yo, sir.
Ay.
Ko lang yung OR mo, sir, ha?
Yun nga guys, no, na-pick up na natin yung pagkain galing sa restaurant, no. So ito na sa guys. Yun, no. Ayan. Ayan, galing ng Gloria Mares, no. So accomplish yung ating trabaho ngayong araw nito at uwi na tayo guys. So thank you for watching guys. Bye.